Ngayon tayo ay susuong sa isa sa mga pinaka-inspirasyonal na kwento sa Biblia, ang Aklat ni Ruth. Ang kwento ni Ruth ay naganap sa panahon ng mga hukom, isang magulong yugto para sa bayan ng Israel. Dahil sa matinding taggutom sa Bethlehem, lumipat si Elimelech kasama ang kanyang asawang si Naomi at dalawang anak na lalaki papuntang Moab, isang banyagang lupa. Sa Moab, ang mga anak ni Naomi ay nag-asawa ng dalawang Moabita, sina Ruth at Orpa. Ngunit dumating ang trahedya. Namatay si Elimelech, pati na rin ang kanyang dalawang anak. Iniwan nila si Naomi at ang dalawang manugang na babae na mga balo, walang kasamang lalaki, at nasa isang dayuhang lugar. Nang mabalitaan ni Naomi na tapos na ang taggutom sa Bethlehem, nagpasya siyang bumalik. Hinimok niya sina Ruth at Orpa na manatili sa Moab at muling bumuo ng kanilang buhay doon. Pumayag si Orpa at nagpaalam na may luha. Ngunit si Ruth ay gumawa ng isang pambihirang desisyon. Pinili niyang sumama kay Naomi. At dito niya binigkas ang isa sa pinakakilalang pahayag sa Biblia. Kung saan ka pupunta, ako'y sasama. Kung saan ka titira, ako'y titira. Ang iyong bayan ay magiging aking bayan, at ang iyong Diyos ay magiging aking Diyos. Ipinapakita ng panalitang ito ang tapat at matapang na puso ni Ruth. Iniwan niya ang kanyang bayan, kultura, at mga Diyos upang sundan si Naomi at magtiwala sa Diyos ng Israel. Pagdating sa Bethlehem, nagsimulang magtrabaho si Ruth sa bukid. Namumulot ng mga natirang ani, alinsunod sa kautusan ni Moises para sa mga mahihirap at dayuhan. Sa kabutihang palad, napadpad siya sa bukid ni Boaz, isang kamag-anak ni Elimelech, at isang posibleng tagapagtubos na maaaring magpakasal kay Ruth upang mapanatili ang angkan. Napansin agad ni Boaz ang kasipagan, kababaang loob at dedikasyon ni Ruth. Tinrato niya ito ng may kabaitan, pinangalagaan habang nagtatrabaho, at nagbigay ng pagkain para sa kanya at kay Naomi. Sa tulong ng payo ni Naomi, maingat na lumapit si Ruth kay Boaz at hiniling na gampanan nito ang tungkulin bilang tagapagtubos. Tinanggap ito ni Boaz ng may karangalan at agad na kumilos. Isinagawa ni Boaz ang mga legal na hakbang at pinakasalan si Ruth. Nagkaroon sila ng anak na si Obed, na naging ama ni Jesse, ang ama ni Haring David. Ibig sabihin, si Ruth, isang banyagang babae, ay naging bahagi ng maharlikang angkan ng Israel at kalaunan ng angkan ni Mesiyas si Jesucristo. Isang makapangyarihang mensahe, hindi tinitingnan ng Diyos ang pinanggalingan ng isang tao, kundi ang kanyang puso. Nanatiling tapat si Ruth sa kabila ng sakit at ginantimpalaan siya ng Diyos ng higit pa sa kanyang inaasahan.
Marami tayong matututunan mula sa aklat ni Ruth, na ang Diyos ay naroroon kahit sa panahon ng pagkalugi, na ang ating mga desisyong may katapatan ay may panghabambuhay na bunga, na maaari niyang gamitin kahit sino, kahit isang banyaga, upang tuparin ang kanyang layunin. At kapag tayo'y nagtiwala sa Kanya, ang katapusan ng ating kwento ay maaaring mas maganda kaysa sa ating inaakala. Kilala mo na ba ang magandang kwentong ito? Kung kinausap ka ni Ruth sa araw na ito, i-like ang video na ito at ibahagi ito sa isang taong nangangailangan ng pag-asa. At syempre, mag-subscribe ka na para sa mas marami pang Bible stories na tulad nito. Pagpalain ka ng Diyos at hanggang sa muli.